Alright, mga amigo, yan. Punta kami ngayon ng ano, night market sa Tagum. Sama ka, sir? Hindi. Lasing. Punta kami kay bibili kami ng pantalon. Kasi patrabaho kasi yung sa trabaho kasi namin, yung pantalon namin disposable kasi pagka puro langis na, basa na sa langis, tapon na agad, hindi na nilalabhan. Kaya bili kami ngayon ng pantalon sa night market. Bali, apat kami ngayon.
Sama namin si Boss Ay.
Si Boss Ay, saka si Joel. Si Boss Toto.
Oh.
Ayan. Punta kami doon sa market market, sa market market, sa night market kasi marami daw chicks doon. <laughs> Joke lang. Abangan nyo lang mamaya. Yan, maglalakad lang kami papunta ng Gmall, no, sa ano bang pangalan ng Gmall?
Gmall. Gaisano Mall.
Yun, sa Gaisano Mall, maglalakad lang kami. Tapos doon na kami sasakay kasi malayo-layo pa yon. Hindi pwedeng <laughs> At kasi yung ano, yung trabaho namin pagka mekaniko, pag malangis na yung mga damit namin saka pantalon, tapon na agad kasi hindi mo na lalabhan.
Wala kaming pera.
Hindi na kaya ng sabon. Kaya bibili kami ng ukay-ukay doon. Hindi lang ukay-ukay yung bibili namin. Ano pa bibili mo doon?
<laughs> Kahit ano.
<laughs> Makikita na lang natin kung anong, kasi first time ko rin pumunta doon sa ano, doon sa night market ng Tagum, no.
Hindi din babae puntahan na, eh, bibilhin natin.
Oh. <laughs> Bad yun. Ayan.
Bad yung magalit.
<laughs> Ayan, dito na tayo sa night market, no. Night market ng Tagum City. Ikot-ikot tayo dito kasi maraming sapatos dito tsaka ano, mga bag, pantalon. May mga kainan din. Pantalon, ay, mga sapatos, dami oh. Grabe oh. Doon.
Okay, okay. Grabe kainan dito, napakaraming kainan dito. Kaso katatapos lang namin kumain. So, ang sadya na talaga namin dito ay mamimili ng pantalon na okay-okay. Kaya, oh, puro kainan yan, oh. Oh. Yung tatlo mga boss ko, ayan, nauna na. Shirts, oh, dami, oh.
Itong gisuot niya na.
Okay, okay. Ang daming okay, okay, oh. Sapatos, oh.
Made in Korea.
Ang bag, oh. Ito yung mga bag. Napakaraming bag. Mumura ng mga sapatos, oh. Mga sikanhan pero mga lahat mga imported. Wala, mga gamit use na siya pero maganda po, oh.
Ito, device oh. Pila na to? Ha? Pila daw na? Pila na, boss? Ha? May gym tayo nakita. Ito lang tayo nakakita ng gym. Ano yung pangalan ng gym nila? Gym Avenue.
DJ Torrance on the mix.